Magandang araw, mga kababayan. Narito tayo sa Tanong Mo Kay Tito. <laughs> Yung sarili ko, mabilis akong umaksyon. Ano eh, nakakataba ng puso. Pero hindi, baka atakihin ka sa puso <laughs> pag tumaba ang puso mo. Ah, ako mo. <laughs> Akala ko kilala na ako eh. <laughs> Give me a second. <laughs> Meron maraming existing na mga batas na dapat na mapalapit ang gobyerno sa tao. Ano, katulad ng Solo Parents Act. Mahirap talaga sa mga single parents ang magpalaki ng mga anak at saka sa pamumuhay nila. Meron tayong batas na ginawa na binibigyan sila ng mga pagkakataon para mas ika nga, nagkaroon ng discount, meron silang mga ika nga'y benefits. Pero ang importante dyan, eh, kailangan sana yung mga LGUs ay inaayos nila yung pagbibigay ng ID, ano, yung pagbibigay ng mga discount at pag-alam ng mga pangangailangan ng mga solo parents. Meron din po tayo mga batas na ano eh, na anti-deposit, hospital deposit law. Meron hong ganun eh, na hindi, bawal na ho dapat yung hingi mo ng deposit bago tanggapin yung pasyente. Importante rito na ang DOH na madalas nating pinupuna, ay sila mismo binabantayan nila yan at sila mismo ang gumagawa ng paraan para ito'y napapatupad ng lahat ng ospital sa buong Pilipinas. Maraming mahihirap sa bansa natin eh. Mahirap ang ika nga eh, mga siguro baka mga nasa mga 90%, ika nga eh, hindi naman nakakaangat sa bansa natin. Baka less than 10% lang yung talagang tunay na mga mayayaman eh. So dapat talaga ang gobyerno, hindi lang ang Kongreso, kundi Executive Department, pati yung judiciary, ang buong gobyerno, medyo talagang dapat binibigyan ng halaga at binibigyan ng pabor yung those who have less in life, sabi nga, doon nga sa mga mahihirap.